Got it. Got it. Clap. Ready? Got it. Yeah. Yeah. Got it. Yeah. Got it. Yeah. Got it. Yeah. Got it. Yeah.
So ayan, ito ang halt ng circus. Grabe, panoorin nyo guys. Hello guys, so pupunta na tayo ngayon. So samahan niyo ako. At alas 7 na. So alas 8 yung start nyo. So samahan niyo ako guys. So ito guys, pababa na ako. Medyo aantayin ko na lang yung aking tok-tok papunta dun sa circus. So yun ang pupuntahan natin ngayon guys. So it's me, Paul Laxa, and welcome, welcome to my vlog. So guys, for this video guys, pupunta tayo ngayon sa circus kung saan makikita natin. At first time ko na talaga siya ma-experience here in Cambodia, dito sa Siem Reap guys. So samahan niyo ako at puntahan natin yung circus dito sa Cambodia. So guys, tara, let's go! So yun guys, at andito na ang aking service. So sasakay na ako at pupunta na tayo dun guys. So dumating na ang aking kalesa. Tingnan yung aking kalesa, ayun guys, oh. Oh. So ayun ang aking kalesa today. Antayin ko na siya. So, let's go! So guys, nandito na ako guys sa circus. So actually sobrang aga ko talaga today. Sabi kasi ng kaibigan ko, nasa 45 minutes daw yung papunta doon. Pero ngayon, Diyos ko, sabi ko 7 o'clock pumunta kami rito. Wala pa 10 minutes na dito na kami. <laughs> Sobrang aga. But anyway, okay lang. Sobrang aga. Mag-take na lang muna ako ng video. So ito guys, kung pupunta kayo rito sa aming Cambodian Circus, so ipaset nyo lang sa tour guide nyo guys. Sobrang lapit nyo lang, sobrang lapit lang guys. So nagbayad lang ako ng almost mga, so merong 18, 38 and 28 and 36. So 28 yung pinili ko, nasa gitna lang ako. So ito guys, so tingnan yung lugar oh. Yan.
So, ayan guys, medyo papasok na lang ako ng maaga. Nakakaloka kasi yung ano, tinanungan ko, sinabi nasa 45 minutes daw, medyo malayo-layo daw. Basta makasabi. Ayun, ito naman ako naman, naniwala naman, sinabi ko dun sa may tok-tok ko. Actually, nagbayad ako sa tok-tok ko. At sinabi ko lang sa kanya is, punta na lang ako ng mga 7, alis na lang. Eh, gusto niya kasi 7:30 kami umalis. Sabi ko na lang, punta na lang niya ako ng mga 7. Tapos, ano, dalhin na niya ako rito. Kasi nga, magti-take ako ng video para medyo maaga. Ay, dinala niya ako rito. Sinundo niya ako, ang aga-aga. Ay, bumaba na ako rito, be. Nakakaloka. Akala ko napakalayo. Lapit-lapit lang pala. But anyway, I'm so happy kasi nandito na ako. And then, enjoy na lang natin tong araw na to. So, ayan, di ko alam. Baka mapakain ako ng di oras dito. At medyo maaga-aga pa naman. So, mag-aantay na lang ako. At pinapapasok na ako ni ate kasi pasok na raw ako. Sabi ko, wait lang. Magti-take lang ako ng video dito sa labas. Para makita nyo rin, guys. So, papasok na ako, guys. Samahan nyo ako, guys. Ano? Can I take?
Show your reservation over there, please.
Okay. Thank you.
Thank you.
So guys, ito na yon. Ito na ako sa reservation. So yan, ano na ako. Pakita ko na yung ticket ko. Okay, thank you. Welcome to Fair. Ayan guys. So guys, dito, kung gusto niyo naman bumili ng mga accessories, marami naman dito guys. Ito, pwede tayo pumunta muna dito. Medyo maaga pa naman, tingin-tingin muna tayo ng mga accessories, baka tayo may mabili. Actually, wala na rin akong masyadong budget ngayon eh. But tingin-tingin na muna tayo, baka tayo may mabili. And guys, ang ganda-ganda oh. Tingnan natin guys.
So ito be, pagpasok niyo pa lang dito, papunta sa circus guys, napakaganda ng ano nila guys, kasi bago pala kayo pumasok guys, ito na bubungad sa inyo. So marami kayong pwedeng mabili guys. Something like that, ayan guys. So maengganyo kayo sa makikita nyo. Ang ganda ng lahat, may mga frame, may mga souvenir, may mga dress, yung mga ano nila dito, national costume nila guys. Grabe. Tapos may mga Ang dami guys, may mga dress na may mga tatak ng circus. Tapos, kung makikita niyo yung mga frame, ang gaganda ng frame, grabe. Yung mga bag, ang gaganda guys. Sulit na sulit. Pati yung mga presyo guys, tamang bulsa lang guys. So, maengganyo kayo guys. So, ayan guys, kung gusto niyo mga pang-display sa bahay, ayan, pwede pwede kayo bumili rito. Ang ganda guys. Ang ganda sa mga, yung mga frame, something like that. Yung mga anklet. So, ito guys, so ang gaganda be, nakakaloka. So, pagpasok niyo pala guys, maengganyo kayo sa bonggang-bonggang makikita niyo guys. Bago kayo pumunta doon sa circus. So, ayan, sightseeing muna tayo, mga bag. So, ako naman, nagpaalam naman ako kay ate ko, pwede naman mag-camera. Okay naman daw. So, para makita niyo yung pwede natin makita bago tayo pumasok doon sa circus na pupuntahan natin guys. So, ito yung entrance nila. Dito talaga kayo papasok guys. Para makita niyo yung mga pwede nilang souvenir. I love it so much. So, ayun guys, makikita niyo ng bonggang-bongga. Mga anklet, mga small frame, mga small figurine, statue, yung mga Buddha, ang ganda be. Yung mga handmade nila, ang ganda. Talagang pwedeng-pwede mo maengganyo ka talaga sa mga makikita nyo guys. I love it. So ito be, actually hindi pa nagsisimula yung ating circus guys. Pero sabi ni Kuya is nasa 7:30 yung start ng pagpasok papunta doon sa circus guys. So ito guys, malapit na kami pumasok.
Ganda.
But ito, gusto ko lang ipakita sa inyo yung mga napakagandang mga pagpasok nyo pa lang sa entrance guys. Ito na kagad yung bubungad sa inyo. Ang ganda, grabe. Yung mga handmade, yung mga, ayan, yung mga statue. Ang ganda, nakakaloka. Yan guys, so, dito nyo lang yan mabibili guys. Sobrang dami dito sa circus. Pag pumunta kayo dito, pag pumasok kayo dito, makikita nyo lahat yan ng bongga-bongga. At maiengganyo kayo. At mapapabili kayo talaga ng di oras kasi sobrang ganda na makikita nyo. I love it so much. So guys, pag bumili kayo rito guys, so parang nakatulong na rin kayo kasi sila is meron silang foundation na kung saan tumutulong din sila sa mga bata, sa mga kahos na mga nag-aaral na mga estudyante, yung mga nahihirapang makapasok sa school. So yun guys, tumutulong sila dun guys. So kung gusto nyo tumulong sa ganitong paraan, makakatulong na kayo ng bonggang-bongga guys. So ayan guys, so tara, papasok na tayo doon sa loob. So ayun guys, so marami kayo maiengganyo kayo ng mga t-shirt, mga panlalaki. Ang gaganda guys. So parang tumulong na rin kayo sa mga bata pag bumili kayo ng mga item na gano'n.
So ayan guys, so marami kayong makikita rito na kakaiba yung mga design na talagang dito nyo na talaga makikita yung mga anklet, something like that, yung mga ano, bracelet, kwintas. Ang gaganda yung mga kakaibang mga design nyo. Talaga dito nyo lang makikita guys. Ayan o, yung mga Buddha nila. Ang ganda. So ayan guys, at malapit na ako pumunta sa loob. Kumbaga pinakita ko lang sa inyo ng isang mabilisang silay dito sa mga ano nila souvenir na pwede nyo mabili guys. So malapit na tayo pumasok sa loob kasi magpapapasok na si Kuya dahil magsi 7:30 na guys. So ayan guys, so sana hopefully sana naengganyo kayo sa mga nakita nyo. I love it so much.
So ayun guys, pag pumunta kayo rito guys, pwede kayong dumaan dito bago kayo papasok sa loob. So marami kayong mga pagpipilian, mga souvenir, mga giveaway. So ang ganda, andito na lahat. So medyo mura lang yung mga prices niya, nasa $10, $8. Yung iba medyo mahal, pero hindi naman ganun kamahal. Ito makikita niyo lahat dito pag pumunta kayo rito. Dito sa circus. So ito yung pinaka-entrance nila, makakadaan kayo rito guys. So makikita niyo lahat. Grabe, I love it so much. So guys, ayan, at nakita na natin, sobrang gaganda ng mga ano nila, yung mga giveaway, yung mga pwede nyong souvenir. So punta na tayo sa loob at punta na tayo sa circus guys.
So ito be, habang hindi pa nagsisimula at hindi pa nagpapasok si Kuya, meron silang simpleng presentation na kung saan maengganyo kayo para hindi kayo naiinip sa pag-aantay doon sa pagpasok sa ano, papunta sa circus guys. So ayan guys, so pwede kayo manood dito guys. So para ma-entertain ng bawat isa habang nag-aantay tayo.
So ayan, pipila na kami. 7:30 pa magpapapasok, kaya eto, nakapila na kami rito guys. Medyo marami na rin nakapila. But okay lang, ayan be. Yung iba kumakain, yung iba nandito muna sa ano. Kasi almost, magsi 7:30 na rin. Magpapasok na si ano, si Kuya. So ito, ang dami pang nakapila. Ayan. So, ayan, malapit na mag-start. So, abangan nyo guys at papasok na kami. So, ayan, nagpapapasok na. Papasok na kami sa loob. Hello. Thank you.
That's how you spell it in Cambodian. Continue? Get it in Cambodian. It's a nice way. Ah, see? Yeah. Oh, very good. Oh, good one. Oh, nice.
So ayun guys, binigyan kami ng pamaypay. So first time ko na talaga makakapanood ng ganito. Oh my God. So excited. Ganito pala. Hindi oh. So may libre kami pamaypay. Di ko alam kung libre to or ano. So yun guys, nandito na kami. Nasa likod ko yung electric. May pamaypay pa. Ang lamig naman kaya. So hindi, ayun oh. Grabe, first time ko lang makakapanood ng ganito.
So ayan mga be, at first time ko na talaga makakapanood ng ganito. Ito pala yung ano, mga makikita mo. Ang ganda, parang nakaka-excite.
So yun guys, malapit na kami mag-start. Alas 8 mag-start ko. So ito, nag-aabang muna kami dito. Actually, yung iba papasok pa lang. So hinintay na lang siguro mapuno tong ano, tong studio. So first time ko lang kasi manood dito guys. So ito, very excited. So 8 o'clock mag-start na. So abangan nyo guys. Di ko alam kung ano makikita ko kasi first time ko lang talaga makakasubok na manood ng circus. Di ko alam kung may mga ano dito, may mga tiger. Kasi di ba pag mga circus may mga tiger? Or may mga elephant, char. So abangan na lang natin guys kung ano yung mapapanood ko dito. I'm so excited. So ang gwapo na katabi ko guys.
សទ្ធាសោថៃភគវន្ទេ សួស្តីទាំងឡាយ ចូរមានដល់អ្នកឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា
សាធុ សាធុ សាធុ
បានពរណាញោម
ណា។